For today's video guys, tulog yung alaga ko. Ayan, may na-post na ako na nagsabi, sinabi ko kung saan ako nanggagaling sa mga nagtatanong guys, kung marunong ba daw ako magsalita ng Manobo. Hindi po ako marunong magsalita ng Manobo. Ang alam ko po ay Agusanon. Pero po nakakaintindi po ako ng buong salita ng Manobo. Kasi ang mahirap lang kasi yung pagsasalita. Pero ang salita ko talaga Agusanon. O, babatiin ko lahat na Agusanon dyan. Kumusta na kamo nga untanan? Labi na nga on Rosario, Agusan del Sur. Awon ang ako mga kadugo sa La Paz, La Paz, Agusan del Sur, Talacogon, Agusan del Sur. Awon ang ako mga kababayan nga kadugo. Mataodi doon ang mga nag-atod sa mga YouTube. Hinaot unta nga iyo ako suportahan. O, labi na nga on Talacogon. Aon ako nag-eskwela sa elementary. Talacogon, Agusan del Sur. O, o yun, na, nagsalita na ako guys. Kaya ngayon guys, uh, samahan niyo ako sa aking video. Tulog kasi yung alaga ko. Hindi kasi pwede guys na ipakita ko yung alaga ko. Kasi guys, uh, ang trabaho ko talaga guys, sa totoo lang, caregiver. Ang sweldo naman ay tama-tama lang din na makapagpaaral ako sa aking mga anak, mapakain ko sila. Kasi isa na po akong single mom. Patay na po ang aking asawa. Oh. Kaya guys, itong bahay na to guys, baka sabihin niyo sa akin to, hindi po to sa akin. Dito po ako ngayon sa aking trabaho. Dito po ako namamalagi sa aking trabaho. Matagal na po akong hindi umuwi sa amin. Pag umuwi ako guys, bibidyohan ko para makita nyo yung aking pamilya, yung aking mga anak. Kami na lang, wala na akong asawa. Patay na po ang aking asawa. Kaya kami-kami na lang sa aking mga anak. Ayun, nag-aaral sila. Tapos, yung iba may mga anak na, may anak-anak na sila. Oh. Kaya, samahan niyo ako ngayon guys sa aking video. Maghihimay ako ng katawan ng kangkong. Kinuhaan na to ng dahon guys kasi ihalo namin sa sinigang. Ngayon, gagawan ko to ng paraan kasi sayang naman itapon, magugulay din to. Oh, alam mo naman dito sa Maynila guys, lahat ay ano, talagang pag-anuhan natin kasi sayang. Oh, di ba ganito guys, wala ng dahon. Kasi yun lang isahog sa sinigang. Ngayon, gagawan ko to ng paraan paano magulay. Gugulayin ko din to guys. Papakita ko sa inyo mamaya kung paano ko to gulayin. Yan guys. Kasi sayang naman pag itapon, malambot lang kasi guys yung katawan. Kaya hihimayin ko to. Gugulayin ko siya. O, di ba? Para-paraan lang guys, diskarte. Sayang pag itapon kasi. Sayang to itapon. Kaya pa tong gawa ng paraan para makain siya. O, di ba? Mm, malambot pa siya guys.
Hmm, di ba? Pag medyo matigas na guys, aanuhin ko yan. Hmm, di ba? Oh. Ganyan lang ang buhay natin guys. Dito kasi sa Maynila talaga. Ang mahal, sobrang mahal. Eh kahit saan naman tayo ngayon, ang mahal ng mga bilihin. Kaya, kailangan marunong tayo magdiskarte. Hmm. Palagi lang ako dito sa trabaho ko guys. Kaya nakikita nyo, akala nyo bahay ko to, hindi po. Bahay po to. Dito po ako nagtatrabaho. Nag-aalaga pa ako ng matanda, seventy-eight years old. Lalaki, stroke. Yun. Hindi ko siya pwedeng ipakita guys. Baka maano ako, matanggal ako sa trabaho ko. <laughs> Kaya ganito na lang guys. Sana guys, suportahan niyo ako sa aking YouTube channel. Subscribe niyo man ako guys. Alam mo guys, alam niyo guys, kahit mahirap sa bu- mahirap ang buhay, pero andito para, pa rin sa akin ang pagngingiti. Nakangiti pa rin ako palagi guys. Oh. Nakatawa pa rin palagi. Hindi ko iniinda kung anumang bigat ng mga problema. Lahat tayo guys may mga problema, pero wag natin pansinin yung problema. Tatanda tayo lalo. <laughs> Ako guys, ganito lang talaga ako. Lalo pag nanonood ako sa mga video ni Pugong Biyahero guys, ni Nanay Lorna. Naku, tuwang-tuwa ako. Kaya talagang, di kasi ako marunong gumawa ng ano sa YouTube guys, no. Nagpaturo lang ako. Nagpaturo ako paano. Paano mag-upload sa YouTube. Kaya ito, inuumpisahan ko na. Oh, masaya ako guys, masaya ako nanonood sa mga nagbablog. Masaya ako, lalo yung kay Biyahero. Araw-araw yan guys, sinusubaybayan ko yung mga palabas ni Pugong Biyahero. Idol na idol ko yan. Mm, sa totoo lang, idol na idol ko yan. Sila Nanay Lorna. O si Nanay Lorna ngayon, Nanay Lorna Umaling. Mayroon na siyang channel, YouTube. Lagi ko siya pinapanood din. Araw-araw yan, walang araw. Si Ma'am Aya, vlog, yan. Si Peking Bombay, si Peter Paul, lagi ko pinapanood yan. Lahat na, ano, Pugong Biyahero team, lagi kong sinusubaybayan yan. Masaya kami pag tanghali, nasa sala kami, nanonood kami sa T V, YouTube. Pinapanood namin lagi yan. Talagang idol na idol ko yung mga yan. Ngayon, sinusubaybayan ko din si Nanay Lorna. Natutuwa ako kay Nanay Lorna. Hmm, tuwang-tuwa ako manood sa kanya. Alam niyo guys, si Nanay Lorna kahit ganun lang yun. Talagang natutuwa ako manonood. Lahat, simula nung nandun pa siya kay Pugong Biyahero, talagang sinusubaybayan ko yan. Sila ni Ninita. Hi, shout out sa iyo, Mylene. At saka Russell. At saka sa Nia, shout out sa inyo dyan. Jeffrey, lagi ako nanonood sa inyo. Hmm. Idol na idol ko kayo. <laughs> Kaya ako nanonood sa inyo. Sana panoorin niyo rin ako.
<laughs> Paras lang tayo, manubo lang din ako. Nakarating lang ako sa Maynila at dito hinahanap yung trabaho. Dito ako nabuhay. Dito ko binuhay yung mga anak ko. Dito nakapagtapos yung anak kong si Grace Ann. Mm. Tapos na siya. Tapos na siya sa course niya. Di ba guys, kahit single mom ka, pag nagsikap ka lang, mapapaaral mo yung mga anak mo. Minsan may dumarating na problema na, na ano na, pero hindi ko iniinda yon. Tawa pa rin. <laughs> Manonood na ako kay Pugong Biyahero, masaya na ako. Ganun lang ako guys. Oo nga guys, talagang na-addict ako. Lalo yung si Aisa na tinutulungan nila. Mm. Minsan natatawa ako pero ang awa talaga yung ano. Siyempre, nagjo-joke din naman kasi sila eh, kaya ako natatawa. <laughs> Tawa lang tayo guys, huwag tayong malungkot. Huwag tayong mangot-mangot. Kailangan happy tayo palagi, di ba? Kasi, ano lang tayo guys, pansamantala lang tayo dito sa mundo, kaya sulitin natin na maging masaya tayo. Huwag natin isipin yung mga problema. Normal na yan sa atin, may mga problema dadating. Pasensya na guys ha, kasi may naririnig kayong nag-uubo. <laughs> Yung alaga ko yun guys, nag-uubo. Habang ako dito naghihimay, dito ako sa kwarto naghihimay nito kasi di ko siya iniiwan guys kasi ano nga, binabantayan ko din siya. Paggising pa kasi, pagtulog, ayan, pwede ako sa labas ako pagtulog siya. Pero paggising talagang inaano ko kasi pinupunit niya yung pads niya. Tinatanggal niya yung diaper niya, kaya binabantayan ko siya guys. Mabait naman tong alaga ko. Shout out pala kay Mama Riz Manyuska, nasa Amerika. Yun yung nagpapasahod sa akin dito. Shout out sa lahat na amo ko. <laughs> Marami akong amo guys. Kala nyo ba? Malapit na ang December. Oh, bigayan na ng thirteen month pay. Diba? Masaya na naman ako niyan guys kasi siyempre, pag may blessing dumating, unahin natin yung pamilya natin, mga anak. Ganyan lang ang buhay natin guys. Simple-simple lang tayo. Ang daldal ko no, habang naghihimay ako dito sa ano, kangkong na to. Katawan na lang to guys, wala nang dahon. Mm. Yun lang guys, bye-bye. Thank you for watching. Suportahan niyo ako guys ha. Ako'y nakikiusap lang. Salamat sa inyong panunood.